Sa ikatlong gabi ng lamay ng batikang manunulat na si Lolit Solis ay iba't ibang artista na mga nakatrabaho niya ang dumating. Ang iba pa nga dito ay hindi niya mismo naging alaga, bagkus ay naisulat lang niya. Ito ang mga saloobin nila tungkol kay Lolit Solis.
Eh, eh, Talagang ano lang, nanay. Talagang, talagang nanay siya. When, once you, kapag may problema ka, tutulong yan kahit galit yan sa'yo. Kapag may kasalanan ka, papagalitan ka niyan. Pero at the end of the day, she will, she will still help you and protect you. So it, it's just, um, it's always fun when, when, when we're with Nay Lolit.
'Pag nagustuhan ka talaga niya, as in, ah, ano, normal na tao, alam mo yun, walang plastikan, masaya.
Pag alaga ka niya, talagang ipagtatanggol ka niya.
Mhm.
Diba? Yun ang, ang fun memories ko sa kanya, yung ah, minsan, yung mga hawak mong pagkain, kukunin niya, haharbatin niya, yung mga small things lang, pero wala, wala naman sa amin yon.
Mhm.
Eh, yun ang, basta puro happy memories. Wala kaming bad memories ni nanay.
Mhm.
And I should say na maraming times na akong tinulungan sa mga problema ko noon.
Mhm.
Di ba may mga bagay na hindi ka masabi sa magulang mo, pero sabihin mo sa kanya, tutulungan ka niya. She will uh, solve it for you.
Ang fondest memory ko sa kanya ay yung tawa niya, mga kwento niya, yung mga kasi mga advices niya. Yung lagi niyang paalalahanan ka na mahalin ang pamilya, mahalin si Bong, o wag wag ano, wag, ah, tuloy ano, laban lang 'pag may mga problema.
Ah, yun nga masaya daw siya na sa piling ako ni Rhian hanggang yun na napakilala na kami hanggang sinuportahan na niya ako.
Mm.
Sabi ko, "Grabe 'tong taong 'to, ah, kahit di pa kami gano'n ka-close at bago lang, 'pag nagbigay siya ng suporta hanggang dulo, eh."
Mhm.
Kaya sabi ko, napakabuting tao niya sa akin at sa dahil dun, eh, marami ring naimpluwensyahang tao.
Mhm.
Ah, alam naman natin she's been in the industry for so long, so kung ano man sabihin niya may mga influence pa rin, eh, may mga naniniwala, may na may naapektuhan.
Mhm. Mm.
So, masaya ako na nakilala ko siya kahit na sa mga huling, ah, taon ng buhay niya.
Mhm.
Napuntahan ko pa siya 'pag ano, 'pag nagda-dialysis siya. Um, just to keep her oh, 'di ba?
Oo nga 'no?
Just to keep her company kasi nabobore siya, gusto niya may kausap siya.
Mhm.